This vlog, mga kababayan, para buksan lalo ang mga isipan ninyo na hindi na po biro ang kadiliman, ang sitwasyon na tinatahak ng bansang Pilipinas. Okay? Here's the statement of Kuting. Over the course of the past days, I have met with, with, with and spoken to our country's national security and defense leadership. They have made their considered recommendations, and through exhaustive consultations, I have given them my directives. Okay? I have also been in constant communication with, with representatives of relevant allies, partners, and friends in the international community. So, meeting-meeting sila, okay? At pinag-uusapan itong nagbabadya na kaguluhan. They have offered to help us on what the Philippines requires to protect and secure our sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction. Okay? Nakipag-usap daw siya sa mga karatig sa iba't ibang mga bansa na uh, nag-offer para tulungan ang Pilipinas para protektahan ang ating sovereign rights and jurisdiction while ensuring peace and stability in the Indo-Pacific. Stop muna ako doon. Doon sa message niya na kailangan nakipag-usap sa mga partners para protektahan ang ating sovereign rights. Pag sinabi mo kasing sovereign rights o soberenya sa Tagalog ay hindi lang yan usapin ng doon sa pinagka, pinagka-disputan, pinag-aagawang water, okay? O part, okay? Doon sa West Philippine Sea. Ibig sabihin, once na sinasabi ni Marcos Junior na ang pinanghimasukan na ang ating sovereign rights, kasama dyan ang pagpapatakbo ng bansa. Do you think China ang nanghihimasok sa Pilipinas sa ating soberenya? Rights natin, how to decide to go to war? O how to decide sa ating ekonomiya? Pinanghimasukan ba tayo ng China? Kinakausap ko kayo, hindi ko pinagtatanggol ang China. The reason why I am speaking up, kasi ayaw ko po kayong isabak sa giyera. Nini isang delata, wala kayo sa bag nyo. I am very emotional. Kasi delikado na yung sitwasyon na ngayon, mga palangga. Pinanghimasukan ba kayo ng China? Na si, Chi, si Xi Jinping ba, ang China ba, ang nagsabi na kay Kuting, nag-utos kay Kuting na ulit makipagsabwatan kayo sa smuggler?
Si China ba ang nagsabi na palabasin sila Sayarot, palabasin ang mga delikadong mga sindikato na kahit dapat ikulong? Pinangimusukan ba ng China ang pagmamanufacture ng pulburon sa atin? Well, yung ibang sindikato, katulad ng mga sabwat ni Liza, but not the whole China. Si China ba ay pinapa-, pinanghimasukan niya ang pagpapatakbo sa P C S O? Na dapat, si China ba nagsabi dapat manalo si Liza at saka si Mel Robles Langka every other day? Kasi pag sinabi ni, you know, this government, kuting government, failed to explain, failed sa communication sa taong bayan kung ano yung pinaglalaban niyang sovereign rights.